tao na wong pa nalang ra bung mult ng bati na po kita na po na kang ganay joy ka joy ti di joy oh ra mande manin maalakon Kakasa mi ka magmag na mo kinakadadakkel mo da jay mo tunay. Kita nyao aw. Tatul mo tun da jay mo nga tunan jay rabungan. Kawayan mitin. Kakasa ka Pandamit pinagalalaan da jay rabungan so nga wan na anak ko ni. ngomong pa masita, masida pa o din nagman ni tatang kao na Ayan yun, nito yun eh. Nagligat pa yung George. Dilaas pa yun eh. Hmm. Nagligat lahat ah. Nagadunga kaw-kawayan eh. Hindi mo si Dakon nga rabong, eh. Eh. Awanin. Ni dama may isa. Dua. Tiyan, sa duwa. Nagbabatitan George. Ah. Apo po manaya. Awanin ni sa na tangtang tin dito yun. Hmm. May sa. Wow. Nagbabatitan George. Mabalin dito ni kam saluyot nan. Ng... Hmm. awanin nagibosen nagitirabong eh. eh. nag eh. ay awanin ti masidamit neng nagitiraduman natauti to yun ang gusto na tanda ni si tempormutan so nagigat paggalak rabong so awan um, si naalak anak -batit. may mesa lang manalo rin tinanong thank nagtangkin george hmm. betik no sa tao al daw na wampay lang makita commitment nga Bravo nga masidak kakaasya mga magmagnan anyong uh, lalaitin na iti manalon at tuhunan da umututang da nga di pagututang da tamay iti abuno uh, tapos yala da pwede pang pesticide insecticide, fungicide nagadusakit kapagay orayan da iti 100 days nga nasurok da, maka na makaapit na sa danto na makapagbayad iti oh, inuntang da so oh, damdam di -dam danto makakinaban kinaban, kinaban pa iti wadan yung um, mano di may isang aribo kat mano di jay kaban dahi iti kwada yung um, mano isang aribo may isang kaban di nagdakul ng interest na basta yung 5-6 nagdakul mo lang yung 5-6 yung so, mga kakaasing na talaga iti farmers dapat ipapangato na da iti presyo iti pagay guys ano adamat gungguna gungguna kung guna iti farmers ngagtaltalon wun ngag so nababa iti bagas tatta ngam nababa mati preso ti Eric kakaasi dagiti manalon kakailan tayo ipangato tayo umad ma iti preso ti pagay nabababagas no maibos day ta nga farmers man iti pag pagsapulan nyo dagita baga eh, ay irig kada bagas nagbaling nga bagas kasi inyo lalaitin na kiti farmers tanawan ng iti farmers ay na awanti ka nang tayo tuy Pilipinas mapantayo di Vietnam kada Japan iti kwa pagalaan tayo nga rin iti iti kanin tayo It, naglawa na iti Pilipinas nga nagpintas nga pagkapitan alita